Yo, what's up guys? So may dumating nga sa ating parcel ngayong araw. Ito yun, oh. Yan yung parcel natin. Yung aso namin, Lucy, na hindi na nakakapasok sa loob. Yan. So ito na yung parcel na dumating. Yan. Ano ba tong parcel na dumating sa atin? Ito na lang naman yung canopy. Yan. Ito yung canopy na in-order natin para ilalagay natin dyan sa ating motor. Kasi 'di ba magtatag-ulan na. Tatag-ulan na, so mahirap mag-deliver kapag ka umuulan. Kaya naisipan kong maglagay na ng canopy para sa paghanda natin yung tag-ulan. So ayan, tara, i-unbox natin. Let's go. Yan, so unbox na natin siya. Dito tayo mag-unbox. Hindi pala unbox, unplastic pala. Hindi nga pala top box, plastic nga pala to. Yun. Yun. Bali ito siya. Ang kinuha natin ay kulay itim. Yan. Uy. Uy. Uy, ganun pala siya. Yan, nabuksan na kagad siya. Ay! Medyo malaki pala siya. Yan, so yan siya. Yan siya. Tapos, ito yung mga kasama niya. Ito. Saka, ito. Ayan. Ayan. So, ito yung para sa side mirror. Ito, hindi ko alam kung para saan ito eh. Malalaman natin mamaya. Tapos, ito na yung canopy mismo. Ayan. Yun. So, tara. Kabit na natin. Kabit na natin yung lagayan. Ayan. Hindi lang natin nagamit to. Kasi maliliit to. Tapos yung dito malaki. Kaya, ganyan, ganyan na lang muna natin pansamantala. Ito kasi ito isa, mayroon ng ano, mayroon na talaga siyang ganyan na malaki para dyan. Nakakabit na natin. Itong isa wala.
Kaya pansamantala nilagyan ko na muna. Hanap tayo ng mas malaking ganito. Pero sa ngayon, goods na yan. Sunod naman natin gagawin, ikakabit na natin yung ating canopy. Yan, so yan yung ating canopy. Kakabit na natin siya. Unahin natin dito sa likod. Bale yan, nakabit na natin sa likod. Dito. Hindi lang natin siya tinali. Tapos yung isa ay dito. Yan. So, sunod naman natin yung sa harapan. Yon, so nakabit na natin. Yan. Yan na yung ating canopy. Kabit na natin sa ating motor na pang-deliver. Hmm, di ba? Yan. So, ito yung top box. Yan, nakaganyan. Yan yung taas. Meron siyang ganito rito para mayroong pampatibay. Tapos may zipper siya. Yan, para pag gusto mo naka-open lang. Diba? Sasara mo ngayon. Alright. Dito siya nakalagay. Yun. Lalagyan ko rito ng pampatibay. Hanap man tayo ng tali. Anong ano? Bakal na pampatibay dyan. Tapos meron rin siyang ganito. Yun. Okay. So goods na. So magdadrive tayo. Hmm. Meron tayong habong. Diba? Hindi na mainit. Tapos pag umuulan, hindi rin tayo mababasa masyado. Nice, nice, nice. G G's.